Sir, totoo po ba na bawal mag-cellphone habang nasa P N P A? Sana po masagot. General rule, bawal mag-cellphone yung mga kadete. Pero syempre may exception. Depende yan sa command ng P N P A. Most likely, pinapagamit lang siya for academics. Napansin nyo ba, di ba may mga social media account yung mga kadete ngayon? Yan yung time na pinapagamit sila. Pinapagamit din ito kapag merong incoming event ang academy na kailangan mong i-contact yung mga relatives mo para mapapunta sila. Isa sa example nito ay yung recognition rights. At syempre, pwede din gumamit ng cellphone kapag may authorized na labas ang academy. Pwedeng break or weekend privilege. And kapag nahuli ka naman na ginagamit mo yung cellphone na unauthorized, may kaukulang tong delinquency report. Ang delinquency report, meron niyang punishment such as touring and hindi ka pwedeng lumabas for a certain period of time. Then may points yan. Pag na-accumulate mo yung points na yon, pwede kang ma-turn back or ma-dismiss. So yan, sana naging malinaw yung explanation ko sa'yo. Kung may katanungan kayo about sa experience ko sa P N P or sa P N P A, comment nyo na lang. Maraming salamat.